Sa mga pusong sabik, sa mga kaluluwang matagal nang naghihintay, ito ay para sa inyo. Ang bawat sandali ng pananabik, ang pintig ng pusong bumibilis, ang hindi mapakaling damdamin, lahat ng ito ay patunay na may isang taong hindi mawawala sa inyong isipan. Sa bawat pag-aasam na muling magtagpo, sa bawat pangarap na sana'y manatili na lang sa inyong tagpuan, dala ninyo ang isang pag-ibig na hindi kayang ilayo ng distansya o panahon. Kahit ilang ulit mang maghiwalay, may pangakong kayong babalikan, ang yakap, ang ngiti at ang hindi matitinag na koneksyon ng inyong damdamin. At kung maaari lang sana, sa tagpuang iyon, manatili kayo. Walang alalahanin, walang sagabal, walang hadlang. Isang mundo kung saan kayo lang ang mahalaga. Kaya sa iyo, na nakararamdam ng pangungulila at pananabik, alalahanin mo ito. Ang tunay na koneksyon ay hindi kayang sirain ng distansya. Kung kayo'y para sa isa't isa, darating ang araw ng inyong muling pagtatagpo.